Pangalawa na dapat mong iwasan kapag ikaw ay nagsasambayang. Ito pangalawa nga na dapat nating iwasan kapag tayo ay nagsasambayang ay kapag tayo ay nagsagawa ng ruko pagkatapos nating magbasa ng Fatiha pati na ng mga sura. So una nga rito ay kapag ikaw ay nakaruko ay iwasan mo na masyadong nakayuko ang iyong ulo.
Ta.
Yung nakababa na talaga yung ulo mo, dapat nakatingin ka sa iyong sinusujudan o kung saan ka magpapatirapa para maging straight yung ulo mo. Yan nga ang tanging sikreto para maging matuwid at maging align at napaka-straight ng ulo mo pati na ang likod mo kapag ikaw ay magruruko, na kung saan ito ang sunna at ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mo. Wow.
Pangalawa na dapat mong iwasan ay kapag ikaw ay magruko ay iyong igaganito ang iyong tuhod. Yan ang kabilang sa dapat nating iwasan kapag tayo ay nagruko ay babaluktot natin ang ating mga tuhod dahil magmumukha tayong dinosaur.
Od.
So para hindi ka magmukhang dinosaur ay ituwid mo ang iyong likod at ituwid mo rin pati ang tuhod mo.
Or. Mo.
Pero kung masakit ang tuhod mo at ikaw ay may rayuma, wala na tayong magagawa dyan kung yan talaga yung paraan kung paano ka makapagruko. Pero hanggat maaari, sikapin natin na maging hindi baluktot yung mga tuhod natin pati ang mga likod natin. So yun na lang. Share mo na lang to.
Lang.
Love you!